Pares ko lang po ako nitong aso. Dito lang po sila sa may Mabini Street, Barangay 32, no, Maypajo, Caloocan City itong aso. Sana nga po ma-rescue ito at ako naman wala naman po ako mapaglagyan sa kanya. Kaya dito lang muna siya, no, nanatili. Kunin natin to, ate. Hindi na siya naalagaan eh. So ito naman po mga guys, no, mayroon na po ditong dalawang tuta, itinapon lang po dito sa may harap po ng simbahan ng San Roque. Tuy tuy. Ha? So, sige na, kunin natin. Tuy tuy. Ito po yung pagkain nila, no. Dito lang po yan sa may San Roque, sa San Roque po ng Caloocan ng simbahan. Tuy tuy.
Asa na yung talong binigay?
Tuy tuy, nawala nga dyan. Tuy tuy. Tuy tuy.
Ay, hindi, may ano.
Pumasok na. So ngayon po mga guys, no, nandito po siya yung aso po nga natumba nung kahapon. Chu! Doggy! Ah! Chu! Kain na, kain, dali. Ayan po, sobra po niyang payat. Dito lang po yan sa may Mabini Street, no? Barangay 32, ito pong aso, ayan po. Kain na, Chu, kain na. Chu! Doggy! Siya po yung natumba po na aso kahapon muna naglalakad. Pinawalan ko muna siya ng isda, no. Dito lang po siya sa may sulok po. Ayan po. Ito po yung Mabini Street po. Kalsada na to. Dito lang po siya sa katabi po ng PS Bank, no. Ayan po yung PS Bank. Dito lang po siya sa PS Bank. Itong aso. Hindi na po siya makatayo, no. Sana po ma-rescue po itong aso. So, kukuha rin po tayo ng tubig para atin po siyang pakainin po. Napakain na po natin ngayon po yung aso. Sana po mayroon po ito ma-rescue. Ako naman po, wala naman po akong mapaglagyan sa kanya, no, dahil nga po wala nga tayong bahay. Nakitira lang po tayo sa aking tiyahin po, no. Kaya itong aso, sana po ma-rescue lang po ito dito sa may Mabini Street, Maypajo, Caloocan City itong aso na to. So ayan nga po, no, kukuha muna ako ng tubig dahil pinakain ko muna sa ngayong araw na to, no.
So ayan nga po, kumakain na po siya, no. Nanginginig po siya sa gutom, no. At ito na po. Wala naman po siyang galis, wala naman po siyang ano, no, dahil malinis naman po siya. Ayaw po niyang tumayo. Dito lang po siya sa sulok, no. Kanino kaya itong aso? Hindi po siya tumatayo, no. Siguro po natutumba po siya kapag siya ay tumatayo. Kaya nakalubog lang po siya na kumakain. Sana po ma-rescue po itong aso, no. Sana po pa-rescue po nitong asong butot balat, no. Siya po ay may sugat. Akin na po siyang napakain. Dito lang po siya sa Maypajo, Caloocan City. Sana po ma-rescue po itong aso at madala po sa vet. Dahil po ako ay wala po akong pang vet po sa kanya, no. Kapag siya po ay naglalakad po siya ay natutumba po siya, kaya nakalubog lang po siya palagi, no. Itong aso. Sana nga po ma-rescue po ito at sana nga agad-agad itong makuha dito sa Maypajo, Caloocan City. Dito lang po siya nag-stay sa may gilid na po ito, itong gilid po. Ito po yon ay PS Bank, sa gilid po siya ng PS Bank, no. Sa Maypajo, Caloocan City itong aso. So sana po makuha ko agad po siya, no.